Maayong hapon diay no sa tanan no. Adlaw karong kuan Martes, ah, November four, twenty twenty-five. So okay naman dang area namo diri no sa Butuan City, murag okay naman siya, wala na kay siya ulan, maayo na ang tempo niya. Di pareha gabii eh. Nga grabe gyud tong ulan, baha no. So gabii nagampo ko gabii eh, para aning lugar ah, ug apil na ang uban nga maigo sa bagyo, pero gidungog man pud ang atong pag-ampo no. Muna nga wala man kay na kuan diri sa Butuan no. Salamat ta sa Ginoo nga wala ta na epektuhi kaayo no. So waiting mi karon no sa mga advice sa among kuan, sa among mga engineer nga nabay mga rescuehonon, nabay mga mga creek nga nagbara no, wala wala man. So waiting ra mi no. So naigo gyud og maayo diri sa kuan sa Cebu City, diya sa Mandaue, sa basta sa Cebu no. Grabe gyud ang kuan no, ang baha didto no. Daghan kaayo ang kuan gyud, ang mga epektuhan sa bagyo, Bagyong Tino no. Angay gyud ta mga mangalagad sa Ginoo no. Angay gyud nato i-priority ang Ginoo no. Angay gyud nato i-priority ang Ginoo sama sa karon nga karon nga kuan panahon na nasunod-sunod ang mga katalagman na mga gubat sa gawas, mga linog. Bago ra kitong gilinog ang Cebu no. Dako itong damage pa. Way makapugong anang linog gyud. Bisan Ginoo ra gyud nagkontrol ana. Apil ng baha, Ginoo nagkontrol ana. Mao nang ato ta mangandam gyud ta daan. Ato gyud nang mag- mag-pray gyud ta perminti no. Adlaw gyud na siya, mag-pray gyud ta sa atong kaligtasan no. Bisan way way mga bagyo mabutay, adlaw-adlaw gyud ato gyud i-practice no. Tan-awon nimo bago ra gyud siya gilinog, nagbagyo, nagbaha no, grabe damage no. Wala gipili ang kuan, ang linog, wala gipili na dato o pobre. Way gipili pud ang baha, dato o pobre, igo gyud na tanan ana. Bisan unsaon nimo lihay, igo jud ka ana. Di nimo na mapugngan, Ginoo ray makapugong ana gyud. Mao na magsalig ta Ginoo. Ato gyud ang isalig ang tanan sa Ginoo. Muna nga bisan unsa kaha- kahago nimo sa abroad, bisan unsa kahago nimo pagpaningkamot sa imong trabaho para makatigom ka, para makapundar ka ng mga gamit sa maani nang inani.
Di na kalusot sa Ginoo, no? Unsaon man ang imong napundar nimo, ang imong mga kabtangan, ang imong mga bahandi, no? Kung usa ka iglap ra, papas tanan, no? May pay magtigom tag gugma sa Ginoo, no? Ato gyud ato gyud natong i-practice nga mag-pray kita kanunay para malayo ta sa mga katalagman, sa mga disgrasya sama ani mga nani, no? Tiyong luya gyud nako, no? Grabe gyud ang Ginoo.
Balay, guys. Ever na mo.
Wala nga magbinuotan na gyud ta ning kalibutan na, no? Lisod kaayo palandungon, sakit kaayo palandungon nga
Kinsa makakontak og emergency? Pa pwede pakapatabang ni dapita Villa Azalea, Cotcot, Liloan, please.
nahitabo sa ila dito karon, grabeng ilang kuan nila, no? Mga damage sa ilang balay, way katulgan, ang ilang mga sakyanan, ang mga ubang kuan nalukop na sa lapok ang ilang mga balay. Di na kapugngan nimo. Mga igsoon, magampo gyud ta kanunay, atong isurrender ang atong pagkatawo sa Ginoo. Atong hin- dawaton ang Ginoo sa atong kasing-kasing, no? Kay kasagaran ra ba sa ato ang mga Pinoy, no? Ay ta mosampit sa Ginoo kanang alanganin na. Nanay mga trahedyang nahitabo, nanay mga baha, bagyo, ayha pa ka mosampit sa Ginoo. Pero pasimbahon gani ka, di ka mosimba. May lang ka sa sugal, mga sabong diha, laag diri, laag didto. Wa kay time sa Ginoo. Tagay time ang Ginoo. Tagay time, no? Adi sir ta mga pasaylo sa Ginoo, mga tagtabang kanang wa na. Humana ang baha, mm, kuha na sama sa mga linog, kaya pa ta mga pasaylo, kaya pa ta mga tabang. Pero wala gani kung normal gani panahon, no? Wala gyud tay pakialam sa Ginoo. Plus kalimtan na lang gyud. Kung di mo kay pagkaon, di ka kabalo pasalamat. Kung di, kung di mo gani pagmata sa mo sa buntag, di ka kabalo pasalamat. No? Pasalamat gyud ta adlaw kay sa imong pagmata, pasalamat ta sa buong kinabuhi ang gihatag sa Ginoo. No? Siya ang siya ang nagmugna sa tuwa. Siya ang magbuot kung mukamata ka og di, no? So, grabe gyud ang Ginoo.
Grabe ka kuan kayo ang Ginoo gyud. Kabuotan kay ang Ginoo nga kita naginhawa pa ta karon. Kuhaan tag usa ka minuto nga hangin o duha ka minuto nga hangin, no? Patay ta, daghan daghan mga matay. Mao nang ato gyud mag-alagad ta sa Ginoo perminti para kita malayo ta sa malayo ta sa mga kuan, mga katalagman, no? Ilayo ta nila, no? O gisafety po ta nila, no? O daghang salamat, no, sa naka kuan karon, naka nakalantaw sa akong video, no. So ako dai si Ronald Encarnado, no. So di pa ko hanas ani mga anani nga vlog vlog kay di man jud ko kuan kayo anad ani mga inani ani mga mga istorya, no. Sa ako ara pud ni kay ako ra pud usa mo way kuan, walay di ko maulaw, pero daghan tawo maulaw ko mga istorya, di man tanad. So mao to akong kuan, ampo ta sa Ginoo wa man sila mawa way dautan akong istorya, no. Ang alagad ta sa Ginoo. Ug ang imong unsay naa nimo karon napundar nimo, pasalamat ta sa Ginoo. Nga asenso ka sa imong pagpaningkamot, dali okay man na siya basta ang Ginoo dili mo kalimtan, no? Mas daghan pang blessing moabot sa imong kinabuhi, sa imong mga negosyo, sa imong mga bahandi, sa imong napundar, mo expand pa na, no? Expand pa na siya basta ang Ginoo nagauban kanimo, no? Daghang salamat, no. God bless sa inyo tanan.